Mga followers ng uh, Danjoy, may pakiusap kay Kalingap Dan. Ah, ano po kaya itong pakiusap ng mga followers, ano? Ng Danjoy kay Kalingap Dan. Ah, papanoorin po natin yung video nang malaman po natin kung ano ito. Pero bago po yan, siyempre ako muna bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali. At uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at nakapagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video. Ito po yung video.
Ang dami.
Pero natuwa si mama mo dun sa sinabi mong totohanin na natin.
<laughs>
<laughs> Oo.
Oy, yung, yung rate daw kasi binigyan mo ng nine percent, eh si Joy ten.
Oo.
Oh, sinagot na ni Joy.
Oo, doon. Grabe din tawa ko doon. <laughs> Sabi ko, bakit nine? O pala, pag sinagot na, may ten na. Ay, grabe.
So, so it means, kasi naghihintay na ng sagot.
Oo.
Oo. Ang dami, ang dami kong nakuhang style sa'yo.
<laughs>
<laughs> Ang tanong, kasi grabe na yung episode seventeen eh. So, ine-expect ng iba, level up na talaga sa mga susunod pa na episode.
Siguro kay Kalingap Rab, um, doon na lang na malalaman.
Mm-hmm.
Ah, surprise, surprise.
Abangan na lang nila kay Kalingap Rab.
Pero mapapangako mo ba sa mga viewers natin na talagang mas kikilig, kikiligin pa talaga sila?
Uh, basta natural lang kami lagi ni Joy. Hindi namin pinipilit mag, ano, magpakilig basta kung ano.
Yun.
Kung kinikilig sila, edi salamat.
Pero yung ibig sabihin pala, yung mga episode na yun, talagang natural lang yun.
Oo, hindi naman yun na ano, hindi na.
Ay, grabe.
Dan, yung paghawak ng uh, pag-holding hands, natural din yun.
<laughs>
<laughs> Walong beses yun, binilang ko yun.
So, la- lahat yun natural.
Ang higpit yun, ang tagal, ang
Walo.
Saan?
tagal.
Saan?
Yung kada holding hands mo, walo yun.
Saan nag-umpisa?
Yung sa motor.
Si paring Red saka si paring Red eh. Pero, pero ang matagal talaga doon sa ilog.
Grabe, ano na?
Sa ilog mo.
Mm-hmm.
Oo, yung ilog.
Grabe, parang ayaw bitawan, ano?
Malamig kasi.
Ay, grabe.
Malamig yung dag, yung ilog.
Pero Papa Dan, ito yung ano talaga ng iba. Yung lahat, halos lahat ng uh, fanatics. Huwag mo lang daw sasaktan si Joy.
Mukha naman masaya si Joy.
Ipapangako mo.
Mm.
Mapapangako mo ba sa lahat na huwag, hindi hindi mo masas- masasaktan si Joy?
Oo naman, lagi nang masaya yun sa mga episodes ng Danjoy.
Ah.
Mm-mm.
Kaya ano lang, support lang nila.
Mm.
Salamat.
Eh ano naman ang anong masasabi mo doon sa ano, sa may nag-comment na gaya-gaya daw, walang original, originality ang Danjoy.
Sisihin nila yung panahon, umulan eh.
Tama.
<laughs> Makontrol ba namin yun? Alam, itigil ni Kalingap Rab yung vlog porket umulan. Eh, tuloy lang.
Oo.
Sabi nga, sabi nga
Tama, tama.
Sa pool.
ni Kalingap Rab, ala, umulan, paano yan? Sabi nga niya eh.
O, di ba?
Hindi, ano yun? Hindi naman yung solid na supporters ng Joy.
Oo, yung mga nagaganon.
Mga bashers lang yun, kaya...
Hindi totoo yun. Mga bashers. Huwag na lang pansinin.
Kaya nga, sabi din ni Sir July eh, kaya ano,
Mm. Huwag nang pansinin.
Mm.
huwag nang pansinin
Oo.
Pero ito, Papa Dan, anong masasabi mo doon?
yun.
Kasi binigyan ka ng rate ni Joy ng ten percent.
ten percent?
Oh.
Oo.
Yes, ten out of ten
ten
Ah, oo.
na.
ten of, oh, ten out of ten.
out of ten nga. O, ten na rin.
ten. Ah, ten out of ten na talagang, eh kahit naman din ako, ten out of ten.
Oh.
eleven pa nga eh.
Eh, anong masasabi mo doon?
Yes na yes na yun.
<laughs>
Yes na yes na yun. Kahit di na sabihin.
Hindi man ano yan, talagang nakikita naman yung kapugian ni Papa Dan.
Oh. <laughs> Eh, ano na, syempre, nine lang yung sayo.
Hindi naman pagkakaila yan.
Eh, ten mo na lang din. Huwag mo nang bitinin.
Tsaka na nga pag ano.
Pag sinagot na nga daw siya, pag sinagot na siya, ibig
Oo.
Wala na.
Sa,
sabihin, si Kalingap Dan, si Papa Dan, naghihintay ng sagot ni Joy. Yun yun.
mm, hindi pa pala yung ten ang sagot.
Oo.
Basta may ano, waiting pa rin. Oo, yun
Waiting, oo,
Para may
ang abangan nila.
waiting.
abangan pa.
Abangan nila yon, oo,
Oo.
Abangan pa.
yung pagsagot ni Joy.
Grabe.
Oo.
Marami po talaga natuwa dun, ano, at marami po ang nag-comment na talagang binabalik-balikan po nila yung uh, episode seventeen. Kasi marami daw po mga pangyayari na hindi nila inaakala, ano, katulad po noong uh, hinangkas sa motor ni Kalingap Dan. Etong si Joy Diwata, ano, kahit na nga po takot si Joy Diwata na humangkas sa motor, pero nagawa niya po humangkas, ano, dahil nga po doon sa pagtitiwala niya kay Kalingap Dan, ano, at uh, marami po natuwa. Sapagkat siyempre, ah, nakayakap si, <laughs> si Joy Diwata kay Kalingap Dan. Pero, ah, makikita naman po natin na talaga ah, yung pag-uusap po nila doon, ano, sabi nga ni Kalingap Dan, ay heart to heart, ano. At totoo po yun, ano, panoorin niyo po. At talagang doon po, habang nabumotor si Kalingap Dan, ay marami po talaga silang napag-usapan ni uh, Joy Diwata na tungkol po sa kanilang dalawa. Tinanong ni Kalingap Dan itong si Joy Diwata na kung pwede ay uh, gawin ng totoo yung kanilang love team. Ano, talagang natuwa daw po yung mama ni Kalingap Dan, ano, nung ah, sinabi daw po yun ni Kalingap Dan kay Joy Diwata. Ano, alam niyo naman po, no, yung mama ni Kalingap Dan eh talagang ah, patuloy na sinusubaybayan din po itong Danjoy. Talaga ah, binibiro nila si Kalingap Dan kasi nga naman ay ah, nung tinanong nga po ni Kalingap Rab itong si Kalingap Dan kung ah, ilang percent na attract siya, na na-attract siya kay uh, Joy Diwata, sabi niya ay nine. Ano po, pero si Joy Diwata, sagot niya ay ten. Ano po, ang ibig sabihin daw po noon, yung ten na yun ay talagang uh, yes na yes na. <laughs> Kasi sabi ni Kalingap Dan, kaya daw po nine ay yung uh, one percent ay uh, kapag sinagot na daw po siya ni ka Joy Diwata, ano? Ibig sabihin, magiging ten po yun pagka sinagot na siya ni Joy Diwata, ano? Kaya ang ginawa po ni Joy Diwata ay ginawa niyang ten, ano? Sabi niya ay uh, siya ay ten daw. <laughs> ten daw po, no? Sa one to ten, ay uh, ten daw po si Joy Diwata na attracted siya kay uh, Kalingap Dan. Ano, kaya sabi ni Rio Olarte yata yun, sabi niya ay uh, yes na yes na yun. <laughs> <laughs> Ibig sabihin, ay uh, sinagot na ni Joy Diwata. Kaya lang, parang hindi po formal, ano, parang, parang joke, ano, pero totoo. Parang ganun eh, joke na totoo. Ano po? <laughs> At uh, yun na, ano, dito po ay uh, may uh, bilin din itong mga followers, ay yung mga sumusubaybay at talagang nagmamahal sa Danjoy. Ano, ang sabi po nila, ay uh, wag daw pong sasaktan ni Kalingap Dan itong si Joy Diwata. Ano po, at nangako naman si uh, Kalingap Dan na hindi naman daw po niya sasaktan itong si Joy Diwata at uh, masaya naman po lagi itong si Joy Diwata, sabi po niya Kalingap Dan. Ibig sabihin ay talagang ah, nandoon ang pagrespeto talaga ni uh, Kalingap Dan dito ay uh, Joy Diwata. Sabi nga po ni uh, Joy Diwata, ay nagustuhan niya nga po kay Kalingap Dan ay yung uh, pagiging caring nito. Ano, at uh, yung pagiging gentleman. Ayun po ang nagustuhan ni uh, Joy Diwata kay Kalingap Dan. Kaya medyo malabo, no, na mangyari na saktan ni uh, Kalingap Dan etong si Joy Diwata. So, patuloy lang po natin suportahan ang Danjoy. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all.